Hi guys, di amis Kalubian, Kaluo or Kalibunan in short. Yeah, naglakaw-lakaw lang mi guys kay samtang di pait ang panahon, nag-walking-walking mi kay nangaon man mi og snack may Quaker Oats ba. Nabusog man mi, mao no nga baktas-baktas mi aring dapita.
Sana to isa ko. Sana to akong nakita.
Saman?
Mm, hawirin.
Lansones?
Mm.
Na, ga. Gano'n na lang siya mangawat og lansones oh. <laughs> Kamang-kamang mag lansones. Mamalantig ka.
Lantig.
Agoy.
Pero itong sobra guno nila.
Ah. Manguhoy siya lansones oh.
Ayun na.
Wala kasabaan yung kang pe. Oh, nakuhito nimo.
Naman.
<laughs> Nanawa siya nangawat og lansones. <laughs> Oh, yan ang way ng pagpangawat og lansones guys, mamalantig. <laughs>
Oh. Agoy.
Oh, nakakuha ko siya oh. Ah, galing ah.
Wala.
Nakakuha ka?
Wala.
Ay, abi ko nakakuha ka. Yan, plantig pa more taon.
Do. Wala pa man sa kuan.
Kita ka.
Mm. Ah, dili, dili na mao.
Ay, oh. Kari naman, punuan ni siya sa ano, sa durian, wala bunga. Nice mo day punuan ang durian, no? Daghang sanga.